So kung gagawin po ng ating kapulisan ang kanilang trabaho ay wala pong magiging problema. Alright mga friend, sa oras pong ito ay ako po ay magpapasalamat una sa Diyos na buhay, sa kanya pong kabutihan. Tunay nga na ang Diyos ay tapat, ang Diyos ay buhay at kanyang tinutugon ang ating pong mga panalangin. So nagpapasalamat ako sa Diyos dahil tinugon po niya ang aming pong dalangin, ang ating mga panalangin na buhayin yung aming pong kapatid na nasangkot sa aksidente. So dalawa po yung kapatid kong nasangkot sa aksidente so na nakaraang December 18 at yung isa ay mapalad dahil galos lang at yung isa ay hindi masyadong mapalad. Yan. Yung isa ay natanggalan po ng kanya pong spleen at na-fracture yung kanyang 8 ribs. So naoperahan po siya at pagkatapos ng 12, 13 araw ay lumabas na po siya at sa ngayon ay nagre-recover na po siya ngayon. Alright, so ako po ay magpapasalamat sa lahat ng mga taong tumulong, nagbigay ng kanila pong mga tulong, ng mga tao na nagpray, nanalangin para po sa kaligtasan na ayon pong kapatid. Maraming salamat po sa inyo, sa mga prayers po ninyo, sa mga kapatiran natin dyan sa Region 2, lalo na ang mga pastors ng CNCF Region 2. Maraming maraming pong salamat sa inyo, sa inyong mga panalangin, sa walang sawang prayers at maging sa binigay po ninyong tulong pinansyal. Maraming maraming pong salamat. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Ayan, alam niyo na po ang inyo pong mga sarili. <laughs> Kung sino kayo, maraming maraming pong salamat sa inyo. Lubos sa aking pong pasasalamat, sampu ng aking buong pamilya, nagpapasalamat po kaming lahat sa inyo, sa lahat mga taong tumulong po sa aming pong pamilya sa oras ng pangangailangan. At ako rin po ay nagpapasalamat ng lubos sa taong unang tumulong sa aming pong dalawang kapatid na naaksidente, yung babae na nagpayong sa kanila dahil sa oras na yon ay umuulan po, sila po ay basang-basa na. Yung isa ay nakaupo habang kalong-kalong ang isa naming kapatid na nakababata na nawalan na ng malay. At talagang grabe mga kaibigan, mga kapatid, kung makikita po ninyo yung kanila pong kalagayan nung oras pong iyon ay talaga pong nakakaawa po silang tignan, para po silang mga manok na napagulungan doon sa kalsada na walang lumalapit. Pero maraming maraming salamat kay ate. Hindi kita kilala, hindi ko alam ang iyong pangalan. Maraming salamat sa iyo dahil sa ginawa po ninyong kabayanihan ay doon nag-umpisa yung mga taong lumapit upang magpayong din sa kanila. Tunay kang bayani, ate. Yan. Maraming pong salamat at naway pagpalain po kayo ng ating pong Diyos na buhay, sampu ng iyo pong buong pamilya. Maraming salamat po sa inyo at ngayon ay nakalabas na nga po ang kapatid namin sa ospital at nag-iwan ng malaking, malaking, malaking bayarin. Yan. At Oras pong ito ay kami po ay naghahanap ng mga taong muling makatulong po sa amin sa panahon ng paghahanap ng katotohanan, paghahanap ng hustisya, paghahanap ng katarungan sa nangyaring ito. Ako po ay nananawagan sa lahat po ng mga taong nakakita sa pangyayaring iyon, sa lahat po ng nakabidyo, nakapicture. Ako po ay nananawagan sa inyo. Huwag po kayong matakot, makipag-ugnayan po kayo sa amin at magbigay ng konting impormasyon sa pangyayaring iyon upang matulungan po kami para makamit ang katarungan, makuha o mahanap, makamit ang katotohanan para po sa aming pong kapatid na natanggalan na siya ng spleen at na-fracture ang walo niyang ribs. So hindi na po siya makapagtrabaho. Gusto po naming mabigyan siya ng hustisya dahil ayaw po namin na kami pa yung pagbabayarin ng kabilang panig. Eh, sila na nga yung may kasalanan, eh, sila pa yung may ganang maningil sa amin sa sira ng kanilang sasakyan. So kung titignan po natin yung sira ng kanilang sasakyan, kung nagsasabi po sila ng totoo, eh, hindi po ganun dapat ang tama o sira ng sasakyan nila kung nasa tamang linya sila. Na yun yung claim nila na sila po ay nasa tamang linya at yung kapatid po namin ang umagaw ng linya. At sabi naman ng kapatid namin, hindi po siya basta umagaw ng linya kung hindi po muna yung nakabangga nila na yung elf ang siyang unang umagaw ng linya. Nagplacer pa nga daw po siya na magpapagilid, pero nung sila ay nag-exchange lane, eh bigla na raw babalik yung elf sa kanyang linya at yun, nagpang-abot sila sa gitna, kaya nagkasabitan po doon sa gitna. So ngayon, ang sinasabi po ng elf na ito, eh, siya po yung nasa tamang linya at yung chariot daw ang umagaw ng linya. Pero ang tanong, bakit niya nilipat yung kanyang sasakyan bago dumating yung mga pulis? So yun yung tanong. Kung nasa tamang linya siya, hindi sana niya inilipat o ipinagilid yung kanyang sasakyan. So nilipat po niya, pinagilid po niya dahil alam niyang mali po siya. Dahil makikita na galing siya sa kabilang lane, sa left lane niya. So yun po yung gusto naming mapalabas, lumabas yung katotohanan. So sa lahat po ng nakakita na nilipat yung sasakyan, sa lahat ng nakakita na nagplacer yung elf at pumasok siya sa linya, sa left lane niya, at ako'y nananawagan sa inyo na makipag-ugnayan po kayo sa amin. Pwede po ninyo akong i-private message sa aking account na ito at magbigay po ng kaunting impormasyon at asahan po ninyo, kung ayaw po ninyo makaladkad ang iyong pangalan, hindi po namin kakaladkarin kung ayaw po ninyo. So maraming maraming salamat sa inyong lahat at nawa sa mga tao na maaring tumistigo sa pangyayaring ito, huwag po kayong matakot na makipag-ugnayan o magbigay ng inyo pong testimonya kung ano man ang iyong nakita. Wala kayong dapat ikatakot dahil hindi naman po kayo magsisinungaling. Dahil ayaw din po namin yung sinungaling, katulad ng driver ng elf na yan na sinungaling. Kaya huwag po kayong matakot. At Muli, maraming maraming pong salamat. Asahan po namin ang iyong pong tulong. Isipin na lamang po natin na paano kung tayo po ang nasa kalagayan ng mga biktima na naghahanap din ng katarungan, naghahanap din ng hustisya o naghahanap din ng katotohanan. Paano po kung tayo ang nasa sitwasyon na iyon at wala man lang tutulong sa atin? Di ba mahirap yon? Yung tipong maraming taong nakakita, yung tipong maraming tao sa paligid na nakakita sa pangyayari, eh walang nais tumulong o walang nais magsalita. Di po ba ang sakit nun? Ang sakit, Kuya Eddie. Huwag po kayong matakot na magbigay ng impormasyon o anumang nakita po ninyo. Kung meron pa kayong video o pictures, maaari lamang po makipag-ugnayan kayo sa amin at laking tulong po ito. Tatawin po namin na utang na loob ito mula po sa inyo. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat-lahat ng mga taong tumutulong at tutulong pa sa amin para makamit ang hustisya o makuha ang buong katotohanan ng pangyayaring ito. Kaya gusto rin po namin magkaroon ng investigasyon, gusto rin po namin magkaroon ng pagsisiyasat upang malaman po ang katotohanan at mabigyan po ng katarungan ang dapat mabigyan ng katarungan at mapanagot ang dapat po na mapanagot. So, nananawagan din po ako sa ating pong magigiting na kapulisan dyan sa PNP San Mariano, Isabela. Naniniwala po ako sa inyo. Naniniwala ako sa inyo pong motto na to serve and protect, at hindi po kayo namimili ng inyo pong tinutulungan, hindi po kayo namimili ng iyong pinaglilingkuran, kundi sa taong bayan lamang, at pantay-pantay kayo sa inyo pong pagtrato sa bawat isa. So naniniwala po ako dyan at hinihiling ko po na gawin po ninyo ang iyong trabaho para lumabas ang buong katotohanan ng pangyayaring iyan. So I believe na gagawin po ninyo yan, PNP San Mariano, Isabela. So maraming salamat sa inyo and God bless you all.